So, heto na mga ka-One Stories, dahil nga sa pagkapanalo ng Gilas Pilipinas sa second window ng FIBA Asia Cup, kitang-kita dito ang improvement ng laro ni Kai Sotto na kahit si Jordan Clarkson napareact dito. Tara't alamin natin yan at talakayin si Paul George at ang nangyayari ngayon sa Phoenix Suns. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. So bago yan mga ka-One Stories, three zero na nga po ngayon ang Gilas Pilipinas sa FIBA Asia Cup Qualifiers. At dahil nga nanalo sila kagabi, kapansin-pansin rin dito ang improvement sa bilis, depensa at liksi ni Kai Sotto. Malawak na rin naman ang vision nito at kitang-kita ang pagiging matured maglaro. Nagreact rin naman si Jordan Clarkson sa pangatlong panalo ng national team at kinongratulate sa mga susunod pa. Nagtala nga dito si Kai Sotto ng nineteen points, ten rebounds, seven assists, almost triple-double na may kasamang two blocks at two steals. Samantala, for the first time mula nang mabuo ang Big Three ng Philadelphia na sina Paul George, Joel Embiid at Tyrese Maxey, sa wakas nagkasama-sama na nga po ang tatlo kahapon laban sa Memphis. Ibig sabihin may pagkakataon na nga sana silang makuha ang easy win at makabawi mula sa kanilang pagkatalo. Ngunit sa hindi inaasahan, natalo pa nga po dito ang Philadelphia one seventeen to one eleven sa kabila ng nagawa dito ni Joel Embiid na thirty-five points, eleven rebounds. Nasayang rin naman ang nakuhang twenty points ni Jared McCain. Masyado rin naman nga pong nag-struggle si Tyrese Maxey sa pagtatala lamang nito ng eight points. Habang ang kanilang isa pang superstar na si Paul George hindi pa rin talaga tinitigilan ng problema dahil dalawang magkasunod na injury ang kanyang nakuha sa loob ng seventeen minutes. Una ay ang pagkakatapilok ng kanyang paa na sinundan ng pag-aggravate ng kanyang dating tuhod na na-injury matapos itong ma-hyperextend ulit sa isang play na siyang rason bakit hindi na ito nakabalik pa sa laban. Kaya malinaw, hindi na naman makukumpleto ang Big Three ng team na ito sa inaasahang pagkawala ni Paul George. Samantala, matapos nga pong matalo muli ngayong araw ang Phoenix Suns laban sa New York Knicks, one thirty-eight to one twenty-two, umabot na sa five games ang kanilang lose streak at bumagsak sa nine seven bilang number seven sa Western Conference. Napakalayo nga po ng ibinaba nito at ibinagsak ng Suns simula nang magtamo ng injury si Kevin Durant. Kahit nga mga ka-One Stories, gigil si Devin Booker na pangunahan ng Suns sa scoring at mag-step up Kagaya ng ilang mga role player na sina Jusuf Nurkic, Tyus Jones at Royce O'Neale, kinukulang pa rin nga sila. In fact, parati nga silang naa-outplayed at naa-outscore sa unang mga minuto. Bukod dyan, hirap rin naman nga silang makasabay sa mga crucial minutes since masyado nga pong predictable ang galaw ngayon ng Phoenix Suns.